Sabi nila, ang mga bakasyon sa probinsya ay puro saya, pahinga at katahimikan. Pero minsan, ang mga tahimik na lugar may tinatagong kababalaghan. Ako nga pala si Allan, taga Cebu. Tuwing summer, bumibisita ako sa mga pinsan ko sa Bohol, sa isang liblib na sityo na tinatawag na Balinsasayaw. Isang baryong napapaligiran ng kakahuyan, parang laging may nakamasid sa iyo mula sa mga puno. Kasama ko noon sina Marco, Janet, Marty at Luis. Tatlong araw pa lang kami doon, pero ramdam ko na agad na iba ang paligid. Maraming nakakilabot, tahimik, pero parang may bumubulong kapag lumalalim na ang gabi. Unang gabi pa lang, habang nagkakwentuhan kami sa labas ng bahay ni Lola Sabel, napansin kong biglang nanahimik ang mga kuliglig. Parang sabay-sabay silang tumigil. Tapos sumipol ang hangin mula sa gubat. Uy, napansin niyo yun? Tanong ko. Pero si Marco natawa lang. Relax lang, Allan. Ganyan talaga dito. Maraming kwento-kwento lang yan ng mga taga rito, sabi niya. Pero si Janet, ang pinakamatanda sa amin, biglang nagseryoso. Huwag mong sabihin yan, Marco, sabi ni Lola. May tikbalang na raw dito sa gubat ngayon. May mga nakakita ng isang araw. Napatahimik kaming lahat. Hindi ko alam kung totoo yung sinasabi ni Janet. Pero sa loob-loob ko, may kung anong kaba nagmagapang sa likod ko. Parang may malamig na hangin ang dumadampi sa batok ko. At sa isang iglap, narinig kong may mabigat na yabag mula sa dilim ng kakahuyan. Kinabukasan, nagpasya kaming maglakad-lakad papunta sa ilog, sa kabilang dulo ng sityo. Bitbit namin ang mga backpack at pagkain. Picnic daw, sabi ni Maripi. Pero bago kami umalis, binalaan kami ni Lola Sabel. Huwag kayong lalapit sa malaking baliti sa gitna ng gubat. Doon nakatira ang nilalang na hindi dapat ginagalit. Napatingin ako kay Lola. Seryoso ang mukha niya. Akala ko dati puro pamahiin lang yun. Pero nung makita ko ang itsura ng gubat, makapal ang mga puno. Madilim kahit tanghali at may amoy lupa na parang basang kahoy. Parang may kakaibang enerhiya talaga.
Habang naglalakad kami noon, napansin namin may mga bakas ng paa sa lupa pero sobrang laki. At tila pa iba-iba ang direksyon. Baka kalabaw lang yan, sabi ni Luis. Pero habang tumatagal, lalong tumitindi ang pakiramdam na may sumusunod sa amin. Minsan, may marinig kang nakaluskos na sa likod ng mga puno. Minsan naman, parang may aninong mabilis na dumadaan. Si Janet biglang tumigil at itinuro ang bahagi ng gubat. May nakita ako. Parang may ulo ng tao pero katawan ng hayop. Sabay tinakpan niya ang bibig niya. Napatingin kami lahat, pero wala naman kaming nakita. Tara na, kinag kinagabi na tayo, sabi ko. Pilit kong pinakalma ang sarili. Pero sa loob-loob ko ramdam ko na may ibang nilalang sa gubat na yun. At hindi ito basta hayop. Habang papalapit kami sa ilog, napansin namin parang nagbago ang simoy ng hangin. Kanina lang ay uh, maaraw at tahimik. Pero ngayon ay biglang lumamig at dumilim ang paligid. Parang nagdilim kahit tanghaling tapat. Uy, bakit? Parang uh, umaga lang kanina. Biglang dumilim. Tanong ni Maripi habang naglakad. Napatingin ako sa paligid, ang mga, ang mga puno sobrang dikit-dikit para pinipigilan ang sikat ng araw na makapasok. May mga baging na parang galamay na nakabitin mula sa mga sanga. Ang lupa, basa at amoy putik. Ang weird, no? Parang hindi na ito yung dinadaanan natin kanina, sabi ni Luis. Habang nakakunot ang noo, nilingon namin ang daan. Pero puro puno lang ang nakita namin. Wala na yung daan pabalik. Biglang may humuni mula sa malayo. Mahina sa una pero habang tumatagal, lumalakas. Isang tunog na parang paghahalo ng huni ng kabayo at ungol ng tao. Napatingin ako kay Marco at halatang kinakabahan na rin siya kahit pilit niyang itinatago. Bro, baka may kabayo nandito, sabi niya. Pero halatang nanginginig ang boses. Si Janet naman ay halos hindi na makapagsalita. Hindi yan kabayo, ibang tunog na yun, bulong niya. Biglang kumakaluskos ang mga dahon sa kaliwa namin. Sabay-sabay kaming napalingon at doon namin nakita ang isang anino na napakataas, halos dalawang metro, at may hugis na tao pero mahaba ang mga paa.
Parang tiklop-tiklop. Hindi malinaw dahil natatakpan ng mga puno. Pero nakita kong kumikintab ang mga mata nito. Kulay dilaw at parang nakatingin sa amin. Tara na, sigaw ko. Nagsitakbuhan kami. Hindi na lang tanong kung saan dadaan. Ang alam lang namin, kailangan makalabas kami ng gubat. Habang tumatakbo kami, narinig ko ang mayabag sa likod namin. Malakas, mabigat, parang humahabol. Hindi ko alam kung gaano kami kalayo mula sa ilog o sa bahay ni Lola. Basta ramdam ko na lang ang pintig ng puso ko sa dibdib ko. Napatingin ako sa kanan, si Luis nadapa. Luis, tayo na! Sigaw ko, pero hindi siya kaagad nakatayo. Si Marco bumalik para tulungan siya. At sa oras na yun, nakita namin may isang nilalang na lumitaw sa pagitan ng mga puno. Ang tangkad nito ay lampas ng tao, payat pero matigas ang tindig. Parang kabayong nakatayo. Ang ulo nito ay kabayo, pero ang katawan ay tao. Maitim ang balat at ang mga mata ay nagliliwanag sa dilim. Ang hininga ko ay malakas, parang kulog. Tik, tikbalang! Bulong ni Janet. Habang nanginginig sa takot, hindi ko alam kung saan kinukuha ang lakas. Pero hinila ko si Luis habang si Marco ay nakatingin pa rin sa nilalang. Tignan mo yung mga paa niya, sabi niya ng mahina. Napatingin ako at doon ko nakita ang pinakakaiba. Baligtad ang mga paa ng nilalang. Parang kabayo nakaharap sa likod. At sa bawat hakbang niya ay nag-iwan ng mabigat na marka sa lupa. Biglang tumitingala ang tikbalang at naglabas ng tunog. Isang malakas na halakhak na parang galing sa ilalim ng lupa. Ang mga ibon sa paligid ay nagsisiliparan. Tumakbo kami na sobrang bilis. Halos hindi na namin alam kung saan pupunta. Sa bawat liko, narinig namin ang mayabag, pero kapag lumingon kami, wala. Parang nilalaro lang kami ng nilalang na yun hanggang sa biglang tumigil ang tunog at tahimik na uli ang paligid. Pero kahit wala na kaming nakita, ramdam naming nagmamasid pa rin ito sa amin mula sa dilim ng kagubatan. Pagkatapos ng ilang minutong pagtakbo, napansin naming lima kaming umalis pero apat na lang ang magkasama. Si Luis! Nasaan si Luis? Sigaw ni Marco habang hingal na hingal. Napalingon kami pabalik pero puro puno at dilim ang nakita namin. Baka nahulog siya sa likod natin. Balikan natin, sabi ko. Pero hindi ako Balikan natin, sabi ko, pero pinigilan ako ni Janet. Huwag, baka andun pa yung tikbalang. Nanginginig ang mga kamay niya habang yakap si Maripi na halos umiiyak na, pero hindi ko mapigilan ang konsensya ko. Hindi ko kayang iwan si Luis, sabi ko. Sabay takbo pabalik sa dinaanan namin kanina. Hindi ko na kung saan ko hinugot ang tapang ko. Pero sa bawat hakbang parang lalong lumalalim ang dilim ng gubat. Pagdating ko sa isang bahagi ng daan, narinig ko ang mabagal na pag-ungol. Luis, tawag ko. Wala. Luis, bro, saan ka? Unti-unting lumalakas ang hangin. May amoy na parang nasusunog na damo. Luis, sigaw ko ulit. Doon ko napansin may bakas ng paa sa lupa. Sobrang laki, halatang sariwa. May mga kalmot din sa paligid ng puno. At sa gitna nito, may nakasabit na panyo ni Luis. Kinuha ko ito. Basa ng pawis at putik. Biglang tumigil ang hangin. Tahimik, tapos narinig ko yung tunog ulit. Yung halakhak ng tikbalang mababa parang nagmumula sa paligid ko. Sa gilid ng paningin ko, may gumagalaw. Tumalikod ako at sa layo nakita ko si Luis. Pero parang iba na siya. Nakatalikod siya, nakayuko at parang may mahabang buhok na natakpan ang mukha. Luis, bulong ko. Dahan-dahan siyang lumingon. At ang nakita ko ay hindi na tao. Ang mukha niya ay parang pinaglako ng tao at kabayo. May mahabang ngipin at pulang mata. Umalis ka na, sabi niya. Sa tinig na parang halakhak at iyak na pinagsama. Napaatras ako, nanginginig at sabay takbo pabalik sa pinsan ko habang bitbit ang panyo niya. Pagkarating ko sa kanila, halos hindi ako makahinga. Si Luis, hindi na siya si Luis, sigaw ko, halos maiyak. Nagkatinginan sila at sa mga sandaling yun, biglang may malakas na pag-alog ng mga puno. Parang may dambuhalang hayop na gumagalaw sa paligid. Tatakbo tayo. Ngayon na, sigaw ni Marco. Nagsimula kami tumakbo pero bawat direksyon ng puntahan namin, parang umiikot lang kami sa parehong lugar. Hindi tayo makalabas, iyak ni Maripi. Biglang may bumagsak na sanga sa harap namin at doon lumitaw ang nilalang, ang tikbalang. Malaki, matangkad, at ang bawat higa nito ay parang hangin ng bagyo. Ang mga mata nitong kulay dilaw ay nakatutok sa amin. Huwag kayong titingin sa mata niya, sigaw ni Janet. Sabi ni Lola, doon ka raw niya ikukulong sa ilusyon. Agad kaming yumuko pero narinig ko na ang mayabang nitong papalapit. Bigla kong naalala ang bilin ni Lola Sabel. Kapag nakasalubong mo ang tikbalang, baliktarin mo ang damit mo. Agad kong hinubad ang t-shirt ko at binaliktad ito. Sinabihan ko rin sila na gawin ang pareho. Habang ginagawa namin yun, narinig ko ang malakas na hiyaw ng tikbalang, parang nasusunog na hayop. Umalingawngaw sa buong gubat ang sigaw na yun. Pagmulat ko, tahimik na ulit. Wala na ang nilalang, ang paligid parang normal na uli. Pero nang tumingin ako sa lupa, nakita kong may naiwan na malalaking bakas ng kabayo at mga piraso ng buhok na kulay abo. Dahan-dahan kaming naglalakad papalabas ng gubat.
Hanggang sa makarating kami sa bahay ni Lola. Pero kahit nakalabas na kami, alam kong hindi natapos ang mga bangungot. Pero kahit nakalabas na kami, alam kong hindi pa tapos ang bangungot na yun. Pero kahit nakalabas na kami, alam kong hindi pa tapos ang bangungot na yun. Sa labas ng bintana, may narinig ako mahina, pamilyar na halakhak. Yung tunog na yun, hindi ko kailanman malilimutan. Pagkarating namin sa bahay ni Lola Sabel, halos hindi kami makapagsalita sa takot. Nanginginig si Maripi habang umiiyak si Janet at yakap ang sarili niya. At si Marco naman, tulala lang. Pagbukas ng pinto ni Lola, agad niyang napansin ang itsura namin. Saan kayo galing? Bakit ganyan ang mga mukha ninyo? Tanong niya. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin pero nagsalita ako. La, nakita namin na tikbalang sa gubat. Hinabol kami at si Luis nawala po. Biglang nanlaki ang mata ni Lola at naupo. Diyos ko, hindi kayo nakinig sa akin. Mahina niya sabi. Kumuha siya ng isang maliit na botelya ng langis at nagsimulang magdasal habang inikot ito sa paligid namin. Buti at nakalabas pa kayo. Ang tikbalang na yun ay tagapagbantay niya ng baliting matagal ng sagrado. Si Luis baka kinuha niya dahil may nas si Luis baka kinuha niya dahil may nasalin kayong hindi niyo dapat ginalaw, sabi ni Lola. Nagulat ako. Ano pong ibig sabihin niyo, Lola? Tanong ko. Dahan-dahang lumapit si Lola sa amin. Noong una kayong pumasok sa gubat, napansin niyo bang malamig at parang iba ang hangin? Ibig sabihin nun, tumawid na kayo sa hangganan ng kanyang teritoryo. Kapag may kinuha o nagparamdam ng takot, kinukuha niya yung kaluluwa mo at ginagawang alagad. Napasinghap si Janet. La, nakita namin si Luis pero hindi na siya tao. Parang kabayo ang mukha niya. Tumulo ang luha ni Lola. Yan na ngayon. Kinuha siya ng tikbalang. Tahimik ang buong paligid. Tanging tunog ng kuliglig at mahinang iyak ni Maripi ang naririnig ko. Hindi ko alam kung anong mas masakit, ang takot o ang pagkawala ng pinsan namin. Pero ang pinakamalupit ay ang pakiramdam na parang may nakamasid pa rin sa amin mula sa labas. Tatlong araw na lumipas mula nang mawala ang pinsan kong si Luis at halos buong sityo na ang tumutulong na maghanap. Wala pa rin siyang bakas, kahit sa gubat o sa ilog. Lahat kami pagod at halos mawala ng pag-asa. Si Lola Sabil naman, walang tigil sa pagdarasal sa altar. Pero bandang hapon, habang nag-uusap kami sa veranda, may narinig kaming mahina pero pamilyar na boses mula sa labas. Marco, Alan?
Mahina, paos, parang galing sa malayo. Tumayo agad ako. Si, si Luis yun! Sigaw ko sabay takbo palabas. Pagdating ko sa labas ng bakuran, nakita ko siyang nakatayo sa gilid ng daan. Madungis, maputla, pero buhay. Agad kami nagtakbuhan papalapit. Bro, kala namin kinuha ka na. Niyakap siya ni Marco habang halos maiyak. Pero si Luis tahimik lang, parang pagod na pagod. Hindi ko alam kung paano ako nakalabas. Naalala ko lang, may liwanag tapos parang may nagsabing umalis na ako. Tiningnan siya ni Lola Sabel, halatang nagugulat. Salamat sa Diyos, sabi niya. Bihira yan, hindi lahat nakalabas kapag napili na ng tikbalang. Nagpahid ng luha si Janet. Luis, ano nangyari sa iyo sa gubat? Huminga ng malalim si Luis at saka nagsalita na nagsasabing, huwag akong tumingin. Pag tumingin daw ako, hindi na ako makakabalik. Tapos parang tinulak ko ng hangin. At pagmulat ko, andito na ako. Tahimik kaming lahat. Ang tingin sa kanya ni Lola ay halong takot at pagtataka. Ibig sabihin, pinatawad ka ng nilalang. Kinagabihan, nagpasya kami lahat na magsindi ng kandila para magpasalamat. Si Luis kahit pagod ay nakiupo sa amin. Tahimik siyang nakatitig sa apoy ng kandila. Parang may malalim na iniisip. Luis, sigurado kang wala kang nararamdaman na kakaiba? Tanong ko. Napangiti siya ng bahagya. Wala naman. Pero minsan parang may sumusunod sa akin sa panaginip ko. Napatingin kami kay Lola Sabel. Huwag mo nang isipin yun, anak. Ang mahalaga, nakabalik ka. Pero habang nagsasalita siya, napansin kong may kakaibang marka sa braso ni Luis, parang bakas na paa ng kabayo. Pinilit kong huwag pansinin. Baka gasgas lang, pero hindi yun nawawala kahit anong kuskus. Kinabukasan, sinabi ko kay Lola ang nakita ko. Tahimik lang siya. Saka tumingin sa akin, anak, kapag tumawid ka sa mundo ng nilalang, kahit makabalik ka, minsan may maiwan sa iyo. Kaya magdasal ka palagi. Mula noon, umuwi na ako sa Cebu. Pero gabi-gabi bago ako matulog, naririnig ko pa rin minsan ang mahina, mabagal na paghampas ng mga paa sa lupa na parang kabayo. Minsan sa panaginip ko, nakikita ko si Luis nakangiti. Pero may mga mata na hindi sa kanya. Hanggang ngayon, tuwing maririnig ko ang kuliglig na biglang tumitigil, napapatingin ako sa dilim kasi baka nandyan ang ulit siya. Pinagmamasdan ako. Dala pa rin ang tikbalang na kinuha siya. At yan mga ka-blockbuster, ang nakakatindig balahibong kwento ni Allan at ng kanyang mga pinsan sa Bohol. Kung nagustuhan niyo ang kwento niyo, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe sa BlakBaster Horror Stories para nakakakilabot na kwento ng katotohanan.